Go. Go, sing.
Tachiwa, tachi, tachiwa, tachi, tachi.
Karga na naman ni Tita Alex si Baby Polly na nakasuot ng magandang bonnet para iwas untog ang ulo nito. Gigil na gigil na naman si Tita sa napakaganda at smart na pamangkin.
Is buta buta chiwa. Tachi. Tachiwa. Tachi. Tachi. I love you.
Nakapanggigil nga naman at nakakaaliw itong si Baby Polly. Pati ang ating mga netizens natutuwa sa batang ito.
Finally, Polly is happy with her Tata's dance.
Tachiwa, tachi, tachiwa, tachi, tachiwa, is buta buta.
Tuwang-tuwa si Polly habang sumasayaw si Tita Alex sa kanyang harapan. Habang karga naman ito ni Mami Toni. Umiindak din ang kanyang paa.
Tachiwa, tachiwa, tachi, tachiwa, tachi, tachiwa, is buta buta chiwa, tachi.
Si Baby Polly ay mahal na mahal ng kanyang Tita Alex. Ginagawa ito ang lahat para lang mapasaya ang kanyang magagandang pamangkin na si Polly.
Tachi, tachiwa, tachi, tachiwa, is buta buta chiwa.
Nakakatuwa at nakakaaliw talaga si Baby Polly. Gustong-gusto rin sumayaw. Kumakaway ang kanyang dalawang kamay at umiindak din ang dalawang paa. Sabay ang kanyang tawa, nakatingin sa kanyang Tita Alex.
Tachi, tachi, tachiwa.
Kaya so proud naman ang magpamilyang Toni Gonzaga at Paul Soriano sa kanilang Baby Polly. Napaka-smart at talented na batang ito.
Pa, tachiwa, tachi, tachi, ta, patachi, nantachi, patachi.
Sa oras na ito, hindi maganda ang mood ni Baby Polly. Tumitingin lang siya sa kanyang Tita Alex na sumasayaw sa kanyang harapan.
Pa, tachiwa, bita, tachi, luchi, bita, chi, luchi, and bita.
Titig na titig si Baby Polly sa kanyang Tita Alex habang sumasayaw, pero hindi ito kumikibo.
Pero sinundan naman ng tingin si Tita Alex habang pababa sa sahig. Napaka-smart at napaka-talented na batang si Baby Polly.